Sabi niya, sampay ko lang. Hindi niya naman sinabing ayusin ko. Yan, tama na yan.
Para ka bagod na daw.
Oh. Oh, galit na galit siya, no?
Kaya mo,
Aba, sabi niya, sampay ko lang. Hindi niya naman sinabing, hindi niya sinabing ayusin, oh.
Tiyanan.
Basta sinampay ko lang.
Ganda eh. Ito, ay makaya sa mastan.
Hmm. Kita mo?
Emotional damage.
Isang mamipi.
Utos-utos ka, tapos
Ah, kabat na lang, gawa mo na akong gawang katulong ah.
utos-utos siya. Sabi niya, sampay ko lang. Hindi niya sinabing ayusin ko. Yan, oh.
Ano na ang gawa no?
At least nakasampay. Jadi siya rin nagsampay.
Dungusag na kayo eh.
Kaya lang, ngayon, alam nyo na yung sikreto, mga mister. Ganyan ang sikreto, mga mister, para siya yung magtrabaho. Diba?
Yan, diba, diba ka na ako.
<laughs> Galit na galit. Ay, Diyos ko. <laughs>
Ano ko na ako kan eh. Ang gawa no?
Cut na tayo, baka magwala. <laughs> Eh di yan, naayos niya, oh. Siya pa rin, sampay. Di naman ako. <laughs>
Paano ko nakitusun?
Ayan, naayos niya na, oh. <laughs> Ay, Diyos ko po. Galit na galit eh.